tiyan natin, di ba? Ito ang tiyan, ito ang bituka. Pag colon cancer dito sa baba, yan. Colon cancer yan. Ito, yan. Colon cancer. Delikado to nakakamatay. Kung almoranas, dito lang sa dulo. Ayan, eh, no? Konti lang siya. So, masakit pa rin, dumudugo pa rin, pero hindi ganun kadelikado. Paano malalaman? Eh, siyempre pag nakapa mo, may almoranas, eh, almoranas yon. Pero kung dumudugo, wala ka naman nakakapa, ay baka colon cancer yon. Tapos, hindi rin tayo sigurado. Minsan, may almoranas na, may colon cancer pa. Hindi porke may almoranas, sure ka na na walang colon cancer. Pag colon cancer, bawal kumain ng mga matataba. Ha? Yung mga mahilig kumain ng taba, lechon. Alam ko, mahilig kayo ganyan sa mga fatty foods. Eh, talagang tigilan nyo yun, na. Yung talaga number one cause matataba, fast food, karni, yung mga kinakwento ko lagi. Uh, ah, magbagong buhay tayo. Ito naman, pag-usapan natin about hemorrhoids. Kung hemorrhoids lang, ah, mas kaya natin gamutin yan. Ito. Ito yung sa may puwet. Ah. Papakita ko ito sa may puwet. Yan. Ang hemorrhoids, para siyang varicose veins. Eh. Medyo hawig siya. Eh, no? Ito, ah, ipapalaki natin. Papalaki. Pag lumaki, ito na siya. So pina-enlarge natin, ito na itsura niya. Merong mga laman-laman. para siyang varicose veins. Kung may varicose sa paa, parang varicose siya sa yan Lumalabas yung mga ugat. At dahil dito, pag, pag dumudumi, dito lumalabas yung dumi ng tao. Paglabas ng dumi, pag matigas ang dumi, sasabit dito, dugo. Pagsabit dito, dugo. Ang nararamdaman, alam na alam ko to, may hemorrhoids din ako. Parang napupunit. Tama ba po? parang napupunit, nahihiwa, napunit. Pagkita mo sa tissue, dugo. Minsan sa bowel may dugo. ba? Diba? Alam niya yan, nakakatakot. Ito ang stages ng hemorrhoids. Tandaan niyo, ha, maraming stage. Hemorrhoids, almorana, stage 1, ito. Ito yung puweta natin. Ito lumalabas yung dumi. Andito pa lang siya, lumalabas-labas pa lang yung hemorrhoids. Oh. So, stage 1, baka dadaan pa yung dumi, hindi naman gano'ng sasabit, di ba? Lalo na kung malambot ang dumi. Pag malambot ang dumi mo, hindi sasabit. Pero kung malaki yung dumi, ang tigas, yan o, sasabit yan. Stage 2, akita ah, nyo, ah, lumabas na siya. Medyo lumabas na. Ayan, dudugo na to. Kasi pag sumabit, dudugo na to eh. Stage 2 na to Sabihin, uh, kakairi, bagong panganak, di ba? Bakit nagkakaalmoranas? Explain ko mamaya, kakairi, kakatayo. Okay, kakairi. Dito naman tayo. Pagdating naman sa stage 3, ito, talagang nakalabas na yung almoranas. yun no? nakalabas na siya. So, pag nakalabas na siya, medyo dudugo na to. At minsan may makakapa ka na sa may puwetan may makakapaan ka na dito. Okay? Tapos ito sa stage 4, talaga nakalabas na. Hindi na bumabalik. Ito na stage 4. Nakalabas na, may laman ka na nakakapa. Yeah, may laman ka na nakakapa. So, papakita ko kung anong gagawin natin para hindi magkaalmaranas. Yan ang mga tips natin. So, sa pagkain, ito yung kakainin ninyo. High fiber, ha? Ito ang number one secret ko ato. Turo ko yung secret ko, in inaaral ko maigi. Dapat malambot ang dumi. Ito, ha? Yung mga salad, yung mga lettuce. Kumain kayo ng lettuce, yun, sa ang bowl araw-araw. Pag lettuce kasi, maraming fiber yan. Nagbubuo-buo yan sa may maraming uh, fiber yan sa tiyan natin. parang solid siya eh. Kaya paglabas ng tuli, dumi mo, ang ganda ng labas. Maganda ang labas kasi may bulk siya. Biglang lalabas ng derecho. Hindi katulad pag kumain ka lang ng kanin, karne, kanin, pork chop, kanin, adobo, titigas yung dumi. Kasi yung adobo, pag, na, pag natunaw yan, parang isang solid na bilog na. Pero ito, daming fiber yan. Oh. Okay, pinapakita. Oh. Parang dami siyang mga sanga-sanga na malilit. Kaya ang ganda ng paglabas. Solid lahat yan. Mag-high fiber. Diba? Alam niya na may hemorrhoids. Bibigyan kayo ng fiber capsules. tiba mga fiber na iniinom. Bakit? Ito na, natural fiber, ha? So, fiber yan. Ano, fiber reduces hemorrhoids. O, tignan nyo maigi, Sa gulay, maraming fiber. Yan, carrots, maraming fiber. Pampas, uh, ganda ng paglabas ng dumi. Simple lang. Tapos, bukod sa fiber, sinabi ko, yung diet mo ayusin para maganda yung pagdumi, hindi sumabit. So, kain ng maraming fruits, kain maraming fiber, vegetables, maraming tubig. Ha? Siyempre, pag hindi ka inom ng tubig, titigas yung dumi mo. Common sense, di ba? Kailangan maraming maraming tubig, 8 to 10 glasses. Tapos sa fiber, maraming maraming fiber. Mga isang cup, dalawang cup sa araw. At sa prutas, papakita ko yung mga prutas na kailangan mo kainin. na, Sasabihin ko na, pwede nyo ilista. Ha? Ang secret namin ni Doc Lisa, four piece. Ano, four piece na prutas na pampadumi? Pakwan. P, pakwan. Number two, pears. Peras, pears. Number 3, papaya. Number four, prune. Prune juice. Mura lang ang prune juice. hundred 120 pesos lang. Pwede rin ang ubas, mangga, nakakatulong din. At itong lettuce, nakakatulong din. Ha? So, pakita ko sa inyo yung mga tips ko. Salamat sa panonood. Tuloy-tuloy lang to. Kapag hindi nyo napanood, i-replay lang para mapanood natin. Ha? So, ang hemorrhoids, napakaraming may hemorrhoids. Million-million tayo may hemorrhoids. Pinakita ko sa inyo yung picture na mamaga yung ugat. Kadalasan, pag may, ay, ko lang to. Pag may hemorrhoids ka, pag may almoranas ka, meron ding varicose veins eh. Medyo hawig eh. kasi varicose sa paa. So, kung ano yung gamutan sa varicose, medyo ganudin din yung gamutan sa hemorrhoids. Kasi ugat din siya eh. vein din siya. Tapos, namamana yung almoranas, namamana yung varicose, yung mga ugat natin, kahit sa kamay namamana. At pag umiiri, katulad ng nagbuntis, ha? Matagal nakaupo. Tapos yun din, Uh, number one, ang tip natin, bibigay ko na, pwede nyo i-lista, high fiber foods. Pinakita ko na, high fiber, kangkong, cabbage, okra. Pero ang pinakamaganda sa lahat, ang pinakamaganda sa lahat, yung mga salad, yung mga lettuce na hilaw, yung mga, lagyan mo na lang ng suka, yung lettuce, mas malakas siya eh. Mas malakas siya. Mas marami siyang fiber pag dumi mo, talagang ganda. Tapos, number two, bawal na bawal uminom ng pampadumi. Ha? bawal yung mga pampadumi. Alam ko, marami sa inyo nakikinig, ah, kaway-kaway. Baka hindi nyo alam, bawal to. Baka napapanood nyo, sinasabi, inumin. wag na wag inumin. Yung mga laxatives, bawal. Yung pag isang tableta inom, tudume, yung mga bisako Pwede inumin isang beses, dalawang beses, pero hindi pwede pa ulit-ulit. Yung mga slimming tea, mga pag-inom, pampadume. Basta kahit anong ininom mong tea o supplement. Pag ininom mo siya na biglang mapupupururot ka, hindi po maganda yon. Kasi laxative siya eh. Laxative. Ano mangyayari? Number one, babagsak potassium mo. Labas ng labas yung dumi, puro tubig. Bumagsak ang potassium mo, maglolo ang tibok ng puso. maglolo ang tibok ng puso, mamamatay yung pasyente. May namamatay. So, that's one. Delikado. Number one, yung dumi din ng dumi, ang mangyayari sa bituka mo, magagalit siya. Magagalit yung bituka kasi pinipilit mo siya gumalaw ng kumalaw pag hininto mo yung tableta. Pag hininto mo yung slimming tea o yung pangpadumi ng tea, hindi ka na makakadumi. Ayaw nang gag... Hindi nagagalaw yung bituka mo nang hindi ka iinom nitong tableta. Dependent ka na. Na-addict ka na. Tawag dyan, laxative abuse laxative abuse. Na-addict ka doon. Dahil sa kakainom mo, gumalaw ng gumalaw, ayaw na gumalaw. Marami sa inyo, ganyan ng problema, di ba? Marami sa inyo, gayan. Kaya tuturuan natin kayo, paano maka-recover dito sa laxative abuse na hindi nyo alam na inum lang kayo ng inom. So, sabi ko, tanggalin nyo na itong mga pampadumi nyo iniinom, palitan nyo na lang muna ng mga prutas. Pakwan, peras, papaya, prunes, tapos gano'ng karami mga 2 cups in a day tansyahin mo yung tamang-tama -tama sa pagdumi mo. Tapos yung mga prutas ang secret ko ganito ah. Mas halu-haluin mo yung prutas, may pakwan, may papaya, may pinya, may grape. Mas halo halu mas malakas yung epekto. At isa pa napakahalagang tip, mas hinog. Mas hinog, mas matamis, mas malakas yung pampadumi. Pero yung tamang-tama -tama lang. Wag din isang buong papaya, magtatay ka naman. Konti-konti lang. Just the right amount, tansyahin mo araw-araw para makadumi ka. At makaiwas tayo sa laxative abuse. Delikado po yon, Kasi pinilit mo dumumi. Mas maganda pag dumi every day, every two days. Huwag naman every week. Pwede nyo i-post ka, ba katagal ng dumi nyo. Kung, kung every week, naiimbak yung dumi sa tiyan mo. Pag naimbak, yung dumi, nakadikit sa kolon, baka maging kolon cancer. Yun ay isang cost din. Eh. ha? So, yun iniwasan natin.